Tandaan natin, mga kapatid, ang Diyos natin ay tunay. Hindi po siya peke. Hindi siya yari sa bato o yari sa kahoy. Di ba tunay yung ating Diyos na sinasampalatayanan? Walang dahilan para tayo mag-alinlangan pagka tayo ay lumapit sa ating Panginoong Diyos.
Sabi sa Biblia, siyang makupad sa pagkagalit,
Sumpain kayo! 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 Kayo!
may dakilang pag-uunawa. Ngunit siyang madaling magalit, nagbubunyi ng kamangmangan.
Ang sama ng asal mo! Pagkatapos bintangero ka! Bintangero ka! Bintangero ka! Masama ang asal mo!
Eh, tanong mo, paano mapapanatili yung kahinahunan? Matuto kang umibig, kapatid. Oy, lumabas ka. May araw ka rin. Didimanda kita. Sige. Halimbawa, mahal ko ang isang tao. Kahit nagagalit na ako, hindi pa rin ako nagagalit, napipigil ko kasi mahal ko yung isang tao eh.
Kaya, kaya tinatanong ko sa'yo eh.